Sub.
Ginaba ako.
Sub.
Ginaba si Nel.
Bangko ako ngayon, part
Hoy, bangko ka muna.
Wala.
Baldog.
Blake! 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 Bango ko daw muna.
Blake! Kasi, huwag ka na pumasok. Baka okay.
Diyan mo siya.
Baka okay.
Tao kasi.
Oo, sa...
Baka ka naman talaga eh.
Oo, wala. Berahin ka daw niya.
Behind the back. Behind the back yung ginagawa niyo eh.
Pagbigyan, pabigyan ng pink oh. Uy, huwag kayo lumagpas sa linya. Technical kayo dyan.
Huwag kinanatag sa
Ano? Pink! Pink!
Pink, usog kayo, Pink.
Pink, usog kayo konti.
Huwag kayong ano sa linya.
Uy, Blake!
Pink! Sabi mo mga sila atras.
Kung eh. Kapatid mo ba yan?
Hindi kinakapatid.
Sabihin mo yung ibang team, sabihin mo.
Nakapatid? Kaya pala kamukha mo eh.
Uy, uy, sabihin mo yung iba doon.
Tang ina mo, berahin kita, Nel.
Usog sila.
Ikaw mukha mo nga seryoso, tatawag na nga kitang ano, Oswell eh.
Ano? Atras kayo konti.
Sub na ba, sub?
Ba ma-technical kayo, atras kayo konti.
sab ka, sab ka! Bangko ka na lang!
Atras kayo dyan, oh. Dito kayo sa linya dyan.
Swap, kuya, swap!
Sub.
Isa pa lang to!
May mga bago kami kampo.
Hoy!
Uy, oo naman, uy.
Oo nga.
Ado ka, di ka pa tuloy nakakatira ng tres.
Bad technical siya.
Ejected na siya.
Ba't siya na-ejected?
Luka, wala ka pang pinapakita ng super tres ah. Ejected ka na.
Pink!
Roble, ay Bahar!
Pink!
Bahar, ejected ka na rin.
Pink! Pink! Upo kayo.
Talo ko pa naman, oh!
Uy, video, video, ayos video ah.
Ado ka!
Bakaw! Ayan si Mesan!
Hoy, bakaw!
Baka nagdadalang bola.
Eh!
Nagdadala tao! Ay. Bakaw! Bakaw!
Eh, tumalong pa yung ano ko. Nakalumelo. Uy, bakaw!
Stop, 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 stop.
Sub.
The Minions.
The Minions.
Minions.
Mga minions, oh.
Yung mga creeps, pumasok na. Ilabas na yung mga buff.
Uy, nilabas yung big man, oh. Mga minions naman pag nagbigyan nyo.
<laughs> Uy! Ba Bade, child abuse!
Naunahan mo si Ba. What's happening?
Bade!
Bade! Bade!
Sub, sub.
Baka makita ka na rin ng balak.
Ha?
Balak ko doon.
Ha? Ano?
Waki!
Bade!
Waki!
Ayos mo, ayos.
Waki! Waki!
Ayos, ha? Nel, ayos, tatakpan mo.
Oh, ah! Oh, check that.
Huwag mong takpan.
Angas na. Pero na ako kay Bade ko.
Wag.
Kunin mo! Dali mo dito!
Huwag magulo.
Bade! Pera na ako kwintas. Kwintas mo, pera mo.
Nel!
Oh, pera mo daw, sabi ni Bade.
Kumay. Wait lang, nasa nakatakip sa daliri ko.
Usap mo, akin na. Tayo na kayo muna.
Ran, di ka ka.
Muya ka na, Nel. Dun ka. Uy, Nel, huwag mong takpan.
Oo, baka muna. Uy, uy, lagyan na yung crocs ko. Mara.
Rich, pero sa'yo mo nga.
Wait. Wait.
Hit!
Babae light ka. Ay, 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 nag-guidance.
Pangit.
Kahapon. Kahapon ko na guidance sila eh. Kita-kita sa akin eh. Kahapon sila tayo.
Graduate.
Ano? Ano? Sino pinaano, pinag-guidance?
Nag-ayon.
Coach, penalty!
Bakit?
Hindi ko alam. Basta sila sa akin guidance.
Sabi mo. Penalty!
Mamaya, pag ano. Yung penalty.
11. Orange? Sabihin nyo na.
Kasi! Huwag mo na sabihin.
Wa, ano, Bing? Matt!
Stop, stop, stop.
Substitution! Substitution! Yung tatlong minions!
Yung sabi niya ate, oh, penalty no.
Coach, penalty!
Coach, penalty!
Di naman na foul eh.
Sabi niya ate. Huwag mo nga si ate sumuha ko. Bang bang.
Baka! Baka!
Kita ba mukha ko dyan? Oh. Tapos tapo na.